Yun, good morning mga kaibigan, no? Ah, ha? Sa ngayon pupunta tayo sa Pangasinan, ano? Nandito na kami sa T P L E X, bandang T P L E X, no? At uh, N L E X pala, N L E X. So uh, mamaya-maya ibibideo ko yung uh, kaganapan doon sa pupunta namin dito sa parte ng Pangasinan. School ang pupuntahan namin dito mga kaibigan para doon sa exchange uh, culture ng mga batang uh, Japanese at uh, mga Pilipino. So, sige, mamaya-maya ulit kaibigan. Salamat sa panonood ah. Salamat, salamat. Yun, ito, uh, kumakanta sila mga kaibigan. May kinakanta mga Japanese kids sa uh, alay or uh, para sa mga uh, Pilipino na kabataan naman dito sa Bubon Elementary School, no? Yun. So habang kumakanta, siyempre nakikinig naman yung mga mga uh, estudyante ng elementary school. So mamaya-maya mga kaibigan, magkakaroon ng group picture bago sila maghiwa-hiwalay kasi mga panahon na to medyo patapos na, no, yung uh, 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 tawag dito, patapos na yung event, no, na ano rito. So yun, tapos na ang uh, picture natin mga kaibigan. Ayan, remembrance na lang ng mga kabataan ito, pati yung mga uh, Japanese uh, kids, no. So mamaya-maya may bibigay din ang mga estudyante ng uh, M G S. M G S ay uh, Manila Japanese School. Meron silang ibibigay para dito sa uh, uh, estudyante rin ng mga uh, elementary school, no, ng Bubon Elementary School. Yon. So yung mga nakikita nyo, mga uh, yung mga nakapula mga kaibigan, yun yung mga uh, tanod dito sa sa elementary, ah, elementary dito sa San Roque, San Roque, uh, Barangay San Roque ng uh, San Manuel. So yun, ibababa na namin yung mga gamit, no, yung mga pamimigay. Ayun na. So yan, hindi tanod yan ha, yung nakikita <laughs> na mo na yun. Nakasuot lang siya ng pam, ng ano, ng uh, pula, no.
Yan, medyo nagpapaalam na ang mga estudyante dito sa ano na to. So, ay, wala naman tayong ibang gagawin kundi magbibideo-video lang. Ganyan. At uh, ayan o, ang sasaya ng mga bata. Alam mo, mga Japanese, masasaya sila pagka nagkakaroon sila ng mga kaibigan, no? Oh, ang mga ano naman, ang mga uh, estudyante naman, eh, masaya rin siyempre. Naka na-meet nila yung mga estudyante ng uh, uh, M G S, Manila Japanese School, no? So, yan. Kumaway din yun. Yung, yung isang medics na yun, kumaway, mga <laughs> kaibigan. So, ito, medyo paalis na tayo, mga kaibigan, dito, no? Uh, mamaya-maya, magpapaalam na rin, sasakay na rin yung mga estudyante. Uh, ta, dali nga, ti, <laughs> kumaway pa, no? Pakakawayin ko nga itong mga barangay tanod. O, pipicturean ko kunyari itong mga to. Yan. Sabi ko, smile. Yan. <laughs> Makakaway sila eh. Yan. Okay, smile, smile, smile mga kaibigan. <laughs> Kaway na lang kayo, kaway, kaway, kaway. Yan. Okay, no. Yan ang mga, ano, mga kaibigan. Yan ang mga mga kagawad, mga ay kagawad, barangay tanod, mga kaibigan. Uh, masisipag tong mga to, no. At uh, for the first time na sabi nila na merong merong uh, mga tanod na pumunta dito, naki uh, tumulong o nakipag-participate dito sa gawain na ito, no, yung exchange culture na ito ng M G S or mga Japanese kids at uh, Filipino kids. Yan si Poging Iskato. Nak, uh, Pogi, no? Yon. So, paano mga kaibigan? Hanggang sa muli, no? Salamat sa panonood ng uh, aking video na video ni D M V Batang Kalye. Shoutout pala sa mga pamunuan ng uh, Barangay San Roque, San Manuel, Pangasinan. Salamat sa pag, uh, pag-aayos ng trapiko kanina, mga kaibigan. Salamat po. Okay mga kaibigan, so ito naman, itong dalawa na to, ito yung dalawang medics, no? Dalawang medics to. Yan. Dalawang medics to, mga kaibigan. Naka, may hiyain na si uh, Pamangking Ramos, si Neil Ramos, tsaka si Maduro. Yan. So, bye-bye na. Yan. Sige mga kaibigan, at ako'y pupunta na rin sa ano, sa sasakyan. Hindi, sige, tapusin na natin to.
Bago ko pumunta ron sa sasakyan. Kasi may sakay din ako eh. Yan, ang mga batang batang Japanese, no? Yan. Ibang-iba, no? Yan, no? So, okay. Okay. Mm-hmm. Medyo mamaya-maya hiwa-hiwalay na talaga. Hiwa-hiwalay na tayo, no? Hehe. Yan. Ito yung uh, uh, kaganapan mga kaibigan dito sa Bobon Elementary School. Yan, yan naman si Sir Noel, Noel Akla. At uh, ito naman yung mga estudyante ng uh, Bobon Elementary School. Uh, picture-picture daw muna sila with uh, Sir Tom Valdez. Uh, isa sa Vice President ng uh, San Roque Power Corporation. Yun yung nakasalamin na yun. Siya si Mister Tom Valdez. Yun, no. Naalala ko tuloy ng mga estudyante pa ako na elementary, no. Ganyan din ako. Nakatsinelas nga lang kami no, noong mga panahon na yon. <laughs> Kayo ba? Nakasapatos na noong mga panahon na yon? nineteen sixty-nine? Uh, seventies pala. Mga seventies, even sixty-nine. Palagay ko hindi ba? Sige, bye-bye. Bye-bye. God bless po. God bless po mga kaibigan. Salamat po sa panonood. Bye-bye po. Bye-bye.